Isa pa sa nilagdaan yung Tatak Pinoy Act. Uy, Tatak Pinoy Act, maganda ito. Pero nandun pa rin yung isang daang uh, libong piso para po sa mga centenarian. Ha? one hundred years old. Hmm. Tatak Pinoy Act o Proudly Filipino Act. Dapat lang. Yan, dapat lang. Yan ang sinabi sa akin ng isang Koreano. Ang sabi sa akin, no, ang pinakamainam gawin ng Pilipinas, Mister Aljo, tangkilikin ang sarili ninyong mga produkto at i-develop pa ang inyong mga imbensyon. Doon kayo aangat. Tama naman. Huwag kayo import ng import. Oo. Mahilig kayo sa mga imported. Dapat nag-export na kayo. Nagde-develop na kayo ng sarili ninyong teknolohiya. Okay? Nasa linya si United Senior Citizens Party List Congresswoman Milagros Magsaysay. Magandang umaga po, Kong Mila. This is Aljo Bendijo.
Maganda, yes, magandang umaga, Aljo.
Op. Opo.
Magandang umaga sa lahat ng nakikinig.
Sa ngalan pa rin ni Kong Erwin Tulfo, ma'am. O, yes, okay.
Yes.
So ito na po. Nilagdaan na po itong batas na ito. Ah, uh, uh, tawag nito. Ah, uh, amendment ito.
Amendment. Amendment of Centenarian Act.
Yes, maganda ito.
Yes.
eighty, eighty-five, ninety, ninety-five years old. Ay, nakakatanggap na ng incentive mula sa gobyerno.
ninety-five years old. Yes, yes, yes.
Oh, wow, ten thousand pesos.
ten thousand, ten thousand.
Enhanced Centenarian Act.
Yes, oo.
Opo. Okay, ano po ang uh, inyong masasabi niyan?
Yes. Actually, actually, nandito pa ako sa Malacanang, kapipirma lang ni Presidente.
Oy. Okay.
Na, at ito ay batas na.
Hmm.
Oo, pinirma na ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos yung kwan, yung Amendment of Centenarian Act, kaya batas na ito, uh, mag-I R R lang, yung implementing rules and regulations, mai-implement na agad ito.
Hmm. Hmm.
Ito, I'm, I'm very sure within the year. Baka this, ay malaking tulong, oo.
Malaking tulong po yan sa ating mga senior citizen. Ah, siyempre, pangbili ng kanilang uh, mga supplements, sa kanilang mga multivitamins, maintenance.
Yes, that's right. That's true. Oo, kaya tuwang-tuwa talaga ako at at, at last nakuha na rin itong itong minimithi ng mga senior citizens na pag eighty, eighty. Kasi sabi nila mahirap na daw makarating ng one hundred.
Oo.
Oo, oh, oh, yeah. So sabi ko na ano, so sige, i-ano natin eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, may matanggap kayo.
Aha. Hmm.
Oo, yun. Kaya I'm so happy today, Aljo. Aljon.
Opo, opo, go ahead po. So, sampung libo kasi mer meron yatang itinakda o iniakda si Senador Revilla. ten thousand, eighty years old. twenty thousand naman, ninety. Oh.
Yes.
So, ten thousand na lahat ito.
Kami naman sa Yes, kami naman sa Kongreso, ang in-approve ay sa yeah, ang in-approve namin twenty-five thousand para maging one hundred din, no?
Opo. Okay. Aha.
O kaya nga lang uh, nung nag-BICAM, ang napagsunduan ten thousand muna. It, may, ay, siguro baka ma-increase.
Hmm.
Oo. Mm-mm, baka eventually.
Dapat naman, dapat gradual increase din yan. Opo.
Yes, yes.
Oh, kung eighty, halimbawa eighty, ten thousand.
Oo. May increase to. Oo.
eighty-five, dagdagan natin lima.
Yes.
Okay, fifteen. Parang ganun sana, no?
Yes, fifteen.
Gradual.
Oo.
Ah.
Hopefully, hopefully. It's just a matter of approving it, tapos mas madali na magpataas.
Hmm. Hmm. Sino pong gagawa ng I R R nito? Implementing Rules and Regulation?
Ah, uh, ang ano yata is uh, ano to, uh, D S W D, if I'm not mistaken.
D S W D. Mm-hmm.
Yes, oo. National Commission on Senior Citizens.
Opo.
Oo, marami. Baka baka pati nga ano eh, baka pati D O, D O H, Department of Health.
Aha.
Oo.
Okay. Ah, ang tanong dyan ng mga kababayan natin, no, kailan nila makukuha yan at papaano?
Mhm. Ah, within the year, within the year. Kaya nga magpa, ngayon pa lang na let's say seventy-nine kayo, magparehistro na kayo, mag-ano na kayo sa O S C A para mabilang na kayo, o kaya sa D S W D or N C S C, N C S C, dun sa National Commission on Senior Citizens, magpa, ano na sila, kung seventy-nine, uh, magpaano na sila para by the time na ma-approve at eighty na sila, uh, nakalista na sila.
Ah.
O ganun din pag eighty-five sila, ganun din pag ninety, ganun din pag ninety-five.
Hmm.
Ano na, magpa-rehistro na sila. Pag ninety-four sila ngayon, magpa-rehistro na. At I'm very sure within the year, mai-implement yan.
Opo, papaano po nila makukuha again, ma'am?
Ah, ang, ang uh, baka, ewan ko lang, hindi ako sure kung uh, baka National, uh, ano na, National Commission on Senior Citizens ang magpapatupad or D S W D pa rin.
Okay.
Oo, pero pero they can they can ano, they can uh, sa mga uh, mga kwan nila, O S C A nila sa mga probinsya, sa mga municipal nila or city, uh, they can register there kung wala pa opisina ang, ang National Commission on Senior Citizens.
Ah.
Doon na sila magparehistro para malaman agad kung sino mabibigyan pag eighty, eighty-five, ganon. At least nakarehistro na sila.
Okay. So, palista mo na sa O S C A, ha? Office of Senior Citizens Affairs, D S W D, or N C S C.
Yes.
Yun, dapat nasa listahan.
Yes, N C S C, yung tatlong yon.
Hmm.
Oo.
Ano naman ang inyong masasabi sa uh, panukala ni Senador Revilla na ibaba sa fifty-six years old ang senior citizen sa bansa mula sixty years old?
Ah, Uh, parang ang retirement, retirement yun, ano? Eh kung, kung ngayon, yung mga sixty years old, yes, oo.
The senior citizen talaga. But fifty-six ka na, dapat senior na.
Yes, oo. Pero ano, parang masyado yatang maaga. Para sa akin ha, oo, kasi yung mga seniors, uh, at the age of sixty-five, they still want to work.
<laughs> Oh, eh ano.
Marami, marami pang ano, marami pang gustong magtrabaho at the age of sixty-five.
Eh, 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 sa ibang bansa naman, ma'am, kahit na setenta anyos, eh, nakakahanap ng trabaho. Sa atin lang naman na medyo.
That's right.
Dapat yun ang ayusin ng ating uh, Kongreso.
Oo. Eto, ito, aayusin, aayusin natin ito, Aljon.
Opo. Oo.
Oo.
Na kahit na ikaw ay sixty years old, pwede ka pa rin magtrabaho sa atin kasi.
Pero para,
Ay, wala na to. Ay, senior na.
oo.
Oh, dapat. Ay, sus, sa Amerika po, di ba?
Dapat, oo. Kay, that's right, oo.
Kung pupunta ko kayo sa mga groceries nila doon, supermarkets, eh, mga Pilipino na doon. And, oy, magandang uh, umaga mula sa Pilipinas, ha?
Oo.
Mga senior natin, nagtatrabaho sa mga supermarkets po doon.
That's right, oo.
Nagbubukas ng pintuan.
Kaya nga dapat, oo, yeah, greeters lang yun.
Opo. Yeah.
Ganun ang, ganun ang ano noon, ah, yung, yung isang department store na malaki, S M, ah, yun, nagtatanggap sila before the pandemic, talagang ano, programa na nila yon na nagtatanggap sila ng mga senior citizens na uh, four hours lang ang work.
Mm. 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 Oo.
Greeters, ganon, yung mga mga nag nag uh, ano, uh, yun yung mga uh, ma- magaan lang yung trabaho.
Oo. Oo.
Oo. Pero nung nag-pandemic, syempre na-stop. I don't know kung itinuloy nila ngayon. I will check on it.
Oh, dapat may batas tayo ng ganun, ma'am, kasi ang mga senior citizen natin, matyaga po magtrabaho mga yan.
Oo. Kasi yes. Oo, kaya nga kaya nga dapat, bakit naman natin pag-retire at the age of fifty-six?
Oo. Tama. Oo.
Oo. Eh yung mga military nga eh gusto nila ma-extend din sila. Oo, eh what more itong mga senior citizen natin, uh, able pa naman sila.
Oo.
Maski sixty, sixty-five nga gusto pa nila magtrabaho.
Eh, tin, tingnan, tingnan nyo naman si Senador Juan Ponce Enrile. Ah, si uh, Secretary Juan Ponce Enrile, nagtatrabaho pa hanggang ngayon.
Oh yes, one <laughs>
Sandaan taon na.
Yes, kawa one hundred. At saka very, very ano pa rin, ang very active pa rin ang mind niya.
Oh. Oo.
Oo.
Mm.
Kaya nga eh, kaya dapat ganyan ang lahat ang senior citizen. Eh kung pag-retire mo at an early age, mas mabilis ang pagkatanda nila, di ba? Kasi wala silang ginagawa, wala silang iniisip, wala, lalo silang mas masinile pag ganyan.
Tama, dapat. Tama. Hmm, tama ho. Okay.
Oo.
Maraming salamat po sa inyong panahon, United Senior Citizens Party List Congs.
Yes, thank you, Aljo. Thank you. Thank you again. Thank you.
Welcome, welcome po, Congresswoman Milagros Magsaysay. Nasa linya din natin sa ating telepono si Senior Citizens Advocate Attorney Romulo Macalintal. Attorney Macalintal, good morning. This is Aljo Bendijo. Sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo.
Ay, Alvin, at uh, magandang umaga sa inyong uh, lahat yan.
Oh.
At uh, congratulations sa mga senior citizens.
Opo, this is Aljo Bendijo, uh, attorney. Mm.
Aljo, oh, Aljo.
Ay, opo, okay. Ah, uh, wala po dito ngayon si Kong Erwin Tulfo. Mamaya makakasama natin. Opo, okay.
Oh, okay, okay.
Ano po reaksyon ninyo dito sa nilagdaang Enhanced Centenarians Act para sa Octo and Nonagenarians, eighty, eighty-five, ninety to ninety-five years old? ten thousand pesos incentive.
Well, ma siyempre natutuwa ako sapagkat uh, marami tayong mga senior citizens na makikinabang diyan sa batas na yan.
Oh, okay. Mm.
At yan ay pagpapatunay lamang na talagang ang ating uh, pamahalaan ay uh, talagang they are looking after the welfare of our senior citizens.
Mm-hmm.
At uh, nararapat lang naman yan dahil sa, alam mo, pagka hinintay pa namin maging, maging one hundred years old kami bago makinabang dyan sa Centenarian Law, eh baka hindi na namin kilala ang pera by, by the time na makarating kami ng one hundred years old.
Mm.
Maliban na lamang kung katulad kami ng uh, stamina ni uh, Senator Enrile, ano? Eh, pero hindi naman lahat ay katulad ni Senator Enrile. Kaya uh, magandang, uh, magandang maganda yung batas na yan para sa aming lahat.
So, considering the fact itong lifestyle ng ilan natin mga kababayan, tanong nga nila, bakit hindi na lang seventy years old to seventy-five? Dapat eh, isali din, ba't hindi raw sila kasama?
Baka kula, baka kulangin ang baka kulangin ng pondo kasi napakadami ng uh, seventy, ano, uh, ay napakadami niyan, ano.
Ah, ganon. Oh.
Ito ngang eighty, I don't know pa paano magiging implementing rules and regulations kasi sinasabi pag eighty, pag eighty-five, ninety, ninety-five.
Hmm. Hmm.
So yung bang ninety-five ngayon po pwede, yung bang eighty-five ngayon po pwede, yung uh, yung eighty po pwede.
Hmm. Aha.
So paano yung eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four? Yung mga ganyan.
Apo. Hmm.
ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four. So maraming mga katanungan pa na dapat uh, sasagutin noong uh, implementing rules and regulations na yan.
Hmm.
Dahil sa medyo magiging uh, masalimuot pa ng konti, dahil nga sa mga marami ang magkiklaim ng uh, nasabing mga benepisyo.
Dapat maging maayos din daw ang proseso para hindi malito ang ating mga senior.
Yes, uh, Joe, ano ha? At uh, dyan natin inaasahan yung, uh, siyempre, yung tulong ng ating mga barangay kasi sila ang mag, uh, sila ang nakakaalam kung sino yung mga senior citizens dyan sa kanilang lugar, ano ha? Then yung tulong ng D S W D, mga local D S W D, dapat talagang ngayon pa lang ay maghanda na sila kasi they will be swamped with so many applications.
Hmm.
Kasi, alam mo, Aljo, hindi lamang yung eighty, di ba? Siyempre, yung mag- naging eighty-one, eighty-two, eighty-three. Paano yun? Yung magiging uh, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety-one, ninety-two.
Hmm.
So, ang daming mga kuan, ang daming mga uh, other uh, regular regulations na dapat na gawin ng pamahalaan para yan ay maisaayos.
May uh, panukala din si Senador Revilla. Dapat eh, senior na uh, ang status ng isang uh, individual Pilipino kapag uh, tumuntong na siya sa edad na fifty-six years old. O ano pa <laughs> masasabi niyo doon? Senior ka na pag fifty-six.
Medyo baka mas Baka masyadong maaga pa yon, ano ha?
Ha? <laughs>
Siguro tamang-tama lang sa atin yung, uh, yung sixty, ano ha?
sixty. sixty.
Oh, baka kasi, baka kasi kulangin ng pondo ang ating uh, pamahalaan para sa bagay na yan.
Hmm. Ah. Malapit na rin tayo dyan pag fifty-six.
Ah, malapit na.
Eh, ikaw, Tala, ilang taon ka na?
Eh, uh, mabuti lang malapit na, no?
Oh, next year, ikaw, magsisin-, magsisenior ka na kapag yan ay naging batas.
Oo. Yeah.
<laughs> Opo. O, sige. Okay, so wala naman po tayo mga reklamo pa. Ah, mga senior na ah, tawag dito, hindi naman hinaharas. O, hindi pinagbibigyan na kailang mga benepisyo sa mga restaurant at iba pa, mga establishmento.
Ay, nako. Alam mo. Nako, eh, kung sa reklamo, eh, napakarami pa rin reklamo at uh, marami pa rin mga...
Ay, anong mga reklamo pa rin yan?
Well, yung mga sinasabi naka-promo, hindi nabibigyan.
Ah, nandiyan ngayon pa ba?
Yung uh, minsan, eh, hindi pagka uh, walang dalang uh, I D na senior I D ay ayaw bigyan.
Hmm, hmm, hmm. Hmm.
So, yung mga ganyan ba? Ano ha?
Oh.
Ito yung mga uh, problema natin sa electric bill, sa water bills.
Aha. Hmm.
Uh, nagkakaroon ng problema ang ilang mga senior citizens natin sa bagay na yan.
Oh.
Kaya yan ay dapat na tinitingnan mabuti ng ating pamahalaan at mabuti na lang nagkakaroon ng mga investigation ng ating uh, Kongreso tungkol sa bagay na yan.
Aha. Okay. Oh, maganda na na-highlight ngayon ang sitwasyon at uh, reklamo ng mga senior. Ga, katulad na lang sa mga superstore, sa mga groceries, no?
Yes.
Tama ho ba?
Mm, tama yun.
Oh, okay.
Yes, tama.
Oh.
Oo. Yeah.
fifty-six is still young and still sour. Oh, may asim pa daw, fifty-six years old. <laughs>
Ah, <laughs> pwede.
Sige po. Okay, maraming salamat sa inyong panahon, Attorney Romulo Macalintal.
Ay, maraming salamat. Uh, maraming salamat at isang uh, magandang umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga senior citizens.
Oh. Ayun.
Salamat.
Hmm.